Bili tayo pang paksiw, ayan. Pang paksiw.
Crispy mix.
Paksiw, mga 100 pesos.
Crispy mix.
Reels ba, reels? Reels na, reels. Reels na. Ayan. Ayan. Ah. <laughs> Paksiw. Ang paksiw is isda sa bato. Ayan. Budget na, okay na, mura lang. Diri pud kay auntie, oh, palit na diri oh. Ayan, apil pud si. Abisi pud si madam oy.
Si Boss Nick, magrabe ito sa buhangin. Kadlawan.
Ayan. Paksiw lang oh ito.
Paksiw.
Tapos bili tayo ng bangus, mga 60. As, ayan oh, pansugba. Tapos paksiw natin yun bukas.
Isda sa bato.
Isda sa bato.
Isda, kilit sa bato ng dagat.
Preskong presko. Galing Samal, no? Mura. Okay na yan. Ayan. Pag pinaksiw na yan. Unsay dapat isagol ni madam?
Uwi ah, kulikot.
Ha? Kulikot?
Bombay.
Isa pa. Bombay.
Bagag paminta gamay. Suka.
Tangad?
Ayun, tangad. Suka ba suka?
Aho siguro.
Ahos.
Ah, Paksiwan.
Paminta. Uwi ah. Uwi ah, uwi ah.
Ay, mulmul. Talong.
Talong, okra, okra.
Ah, okay.
Talong, okra, talong.
The best na. Ang mulmul, labi ba na paksiyon?
Oh, as in.
Balik, tunga na lang ya.
Oh, tunga dali.
Ayan. Salamat sa Diyos.
Mani, labahita, alib.
Mayroon na tayong ulam, no? Na presko. Ayan, no? Ginisa na.
Kini paksiw.
Ayan. Okay na. May ulam na tayo pang bukas. Budget, budget lang tayo, mga kapatid. Ayan. Thank you, thank you. Yan, tapos na natin mag-edit. Luto na naman tayo, mga kapatid. Ayan. So, ito na yung isda kanina na pinili natin. Sugba tayo ng bangus. So, maliit lang yung ano, bangus para hindi masyado mabigti. Kasi pag malaki, mataba. Naman yung, saka ito naman yung isda sa bato. I-squido na, ipaksiw natin, mga kapatid. No? Haluan natin ng talong, kulikot, bombay, ahos, yun lang.
Ayan, may mulmul, oh. Salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng ulam na ano. Kasi parati tayong pag-araw kasi busy sa edit. Bumibili tayo dyan sa mga karinderya. Kaya bumawi tayo magluto kasi para makabudget tayo, mga kapatid, no? Tsaka masarap din yung kain pag ano, magluto tayo. Ayan. Iba yung magluto. So pag karinderya naman, yung talagang busy busy. Ayan. So lulutuin natin ito, mga kapatid. Yan, so itong bangus, oh. So tama-tama lang, maliit. Hindi masyado mataba. Ayan. Lulutuin na natin. Ayan, luto na ang ating ulam, sinugba. Ayan. Ayan, tama na ito. So, pwede na ito. Ayan, lutuin na natin itong paksiw. Bahong bato. <laughs> Kaya nga tinawag isdang bato kasi pag ano mo, talagang ano siya, amoy bato. Naku, wala na tayong suka nito. Ayan, bumili na tayo ang suka. Lagyan din natin ng tubig. Kunti, ayaw na. Okay na yan. Ayan, lutong-luto na. Ang sarap. Ayan, tilaw sa ta, no, mga kapatid. Kain muna tayo dahil po ay nag-i-edit po tayo. Ayan, so sarap, no? Salamat, Lord. Thank you. Hello ba, hello. Guys, ano ko ano, gangis. Sarap nito. Eh. Nagliki-liki na siya. Salamat. Salamat, Lord, ang bango-bango.